Hayop na yan, hanap ako ng hanap kung nasan yung big bike. Eto lang pala yon mga chief, oh. <laughs> Tunog big bike. <laughs> Umpisa natin tong vlog natin mga chief sa shoutout, no. So ito yung blue index card ko is nandito <laughs> sa loob ng helmet ko para kita ko siya habang nagda-drive ako. So shoutout kay Johnny Lianto, kay Joshua Andal, kay Charles Cardenas, kay Christian Argote, kay Brickster Sausa, kay JB Coros, Ronel De La Rosa, LJ Madraso, si Joshua Andal, and si Angelo Barcenas. Walang drive-thru.
Ha? Ay, may nag-drive-thru.
Wala. Ah, oo nga no. Yun mga chief, wala pa kasi tayong breakfast, umalis tayo. So take out na lang tayo. Dito na tayo sa may Calamba. Ayan, take out muna tayo. Bawal din naman kasi yung dine in. Then tingin ko, doon na lang natin kakainin sa labas to. <laughs> So order muna tayo mga chief. Miss, pwede bang gagamit kami ng voucher?
Nangalin po?
Ng voucher?
Voucher?
Apo.
Ano pong klaseng voucher, sir? Coupon na.
Coupon pala, coupon.
Coupon.
Tsaka yung burger 109.
109?
Apo.
O 104 po.
Eh, 104, 104. Tsaka po onion rings.
Ah, sir, not available tayo sa onion.
Chicken nuggets meron?
Yes, available.
Sige. Okay, last window. Medyo matagal din tayong hindi nakapag-ride dito sa South. Although kahit naman sa parte, hindi pa rin tayo <laughs> nakapag-ride. Dahil sa ECQ na yan mga chief, eh, sarado rin yung mga tourist spot or mga pwedeng kainan na puntahan. Or sa mga kainan, hindi ka makapag-dine in. Puro take out lang ang pwede. Pero ngayon kasi mga chief, pupunta tayo dito sa may South. Di ko lang alam kung saan mismo tayo papad pa rin ngayon, ah. Pero ang mangyayari kasi, dalawang vlog yung gagawin ko mga chief. Kasi ito na yung last day na weekend na available ako mga chief. Hindi na weekend yung rest day ko. <laughs> So ngayon Sabado, ito na yung huling weekend ko. Kaya lulubusin na namin, magra-ride kami. Tapos bukas Sunday may pasok na ako. Hindi ko alam kung kailan uli makapag-ride yung mga nature trip natin. Kasi nga weekend lang naman tayo nakapag-ride din ng ganon. Or weekend lang din available yung iba natin kasama, yung back ride natin yan. Weekend lang din yan kasi pwede. Pero ngayon kasi mga chief, pupunta tayo dito sa may down. Kung naalala nyo si JR, yung unang nakakilala sa atin mga chief sa daan. Yung nandun tayo sa may Hanas Laga-Laga sa may Kalawan, nakilala niya tayo mga chief. Kasi mga chief, sabi ko dati, pagka may nakakilala dun sa HepeMoto, may nakakilala sa akin sa kalsada, unang-unang makakilala sa akin sa daan ng Unang siyang mag-approach na ikaw ba si HepeMoto, mga ganon, is bibigyan ko ng munting regalo, munting regalo lang, di naman sobrang special na regalo. Kumbaga ano lang mga chief, token of appreciation lang to kumbaga. Yung bibigay ko sa kanya mga chief is jersey ng HepeMoto mga chief. So medyo natagalan kasi ang dami kong hinanap na naggagawa or nagtatahi ng jersey. Nag-chat pa ako sa mga sikat na apparel. Ang kaso, hindi pala sila nag-e-entertain pagka yung small time motovlogger ka lang. Parang pag hindi ka sikat, hindi ka nila i-entertain, di ba? Sabagay, ba't ka nga naman nila i-entertain, di ba? Hindi ka naman sikat eh. Ganun lang din naman ang takbo ng business nila mga chief. So, ang dami kong tinanong kung pwede limited lang. Kumbaga, ilan lang yung quantity na ipapagawa ko, 2 or 5 lang. Hindi naman talaga bulk yung gagawin natin. Hindi naman tayo pang merchandise eh. Hindi naman natin sure kung may bibili ng jersey natin. Kaya pang personal use lang sana mga chief. Kaso mga chief, ayun nga, sinabi ko dun sa mga sikat na gumagawa ng riding jersey is small time motovlogger lang po ako. Gusto ko lang po sanang ma-experience yung magkaroon ng uniform. Ang sabi kasi nila minimum ng 15 pieces or 10 pieces, yung mga ganon. Kaya ito, bibigay na lang natin kay JR yung isang jersey natin. Mamaya papakita ko sa inyo mga chief kung ano yung style ng jersey natin. <laughs> Pero okay na rin naman, at least nakapagpagawa na tayo. Subok lang naman mga chief. Gusto ko lang ma-experience yung may uniform pagka nagra-ride. Actually, 5 lang yon. Isa sa kapatid ko, isa sa akin, isa sa back ride ko. And then isa kay JR, tas isa, ayun, nandun sa bahay. So dito na lang tayo magtatagpo mga chief sa may, siguro sa may arko na lang ng Victoria Laguna. Doon na lang din kami mag-breakfast. Doon na rin namin kakainin yung takeout namin. Ganyan naman tayo, pagka nagra-ride tayo ng umaga, hindi tayo nag-breakfast sa bahay. Okay mga chief, mamaya ulit. At wala naman tayo makikita, puro araw na naman. Dahil ganito talaga sa South, pag papunta kayo ng ganitong oras, is tapat na tapat sa inyo yung araw mga chief. So mamaya ulit mga chief. Si JR pala is pauwi ng Louisiana nga pala. Nakalampas na siya dito. Usapan kasi namin dito sa may Victoria Laguna. Siguro late na niya nabasa. Ngayon babalik siya para dito na kami katagpuin. Kasi hindi ko alam kung saan yung lugar ng sinasabi niya eh. Ang alam ko lang kasi dito. So ayan, siguro babalik dito na kami magkikita. Babalik na lang daw siya. So tingnan natin kung nandiyan na si JR. Yan, dito na lang tayo magkita sa may arko ng Victoria Laguna. So mga chief, eto si JR, yung una nakakilala sa atin. Girlfriend mo? Ah, asawa mo? Eto, sana tanggapin mo.
Hindi ko alam kung ganyan yung size mo eh. Medyo natagalan kasi, ang tagal nung dami kong hinahanap eh. <laughs> Susukatin mo pa ba?
Hindi na, medyo
Oo nga eh. Layo pa uwian niya.
hindi na, sir.
Oo.
Namatay kasi yung lolo ko kaya pumunta rin.
Ah, okey.
Kung hindi ka, ano, hindi ka uwi. Ay, eto brother, meron din naman pinagawa eh. Ikaw unang magkakaroon nito, siya unang magkakaroon nito. <laughs> Testing lang, testing. Oh, ito yung sticker natin mga chief. Unang gawa natin. Ayan. Ayan.
Full.
Sige, baka malayo pa uwian nyo eh. Ingat kayo ha. Ingat, ingat.
Sige po, ba-bye. <chuckles>
Oy. Bye-bye. JR.
Ba-bye.
Thank you, ingat ha. Bye, safe. Ingat kayo. Okay, kasi medyo nagmamadali rin sila.
Oo.
Ang layo na rin pala nila, nasa Pila Laguna rin pala sila.
Ah, nasa pila na sila?
Oo, bumalik pa sila eh. Kasi hindi ko alam yung lugar na sinasabi niya. Kaya yata yung lolo niya. Kaya medyo mabilis lang din yung pag-uusap namin kasi nagmamadali rin sila.
Nagmamadali din sila.
Kaya yun. Inabot lang natin yung jersey natin. Pakita ko na lang din yung style ng jersey natin. Ano lang naman to? Gawa-gawa lang. Ayun nga sabi ko kanina, limited lang to mga chief.
<laughs> Limited edition.
Ilan lang yung pinagawa natin. Pang personal use lang, hindi naman siya pang merchandise. Para tayong lalamove nito ah. <laughs> So ayan, may HepeMoto na logo.
Grabe.
Tapos syempre sa likod, yung bagong slogan natin mga chief. Ride more, explore more. Ayan. Ito na yung isasot natin pagka magra-ride tayo. Tapos sticker natin mga chief. Nagpagawa tayo. Ilan lang din naman to, subok lang din. Ito mga chief. Ayan, sticker natin. First sticker ng HepeMoto.
<chuckles>
Pero konti lang din yung ginawa natin. Kaya hindi rin naman natin sure kasi kung may hihingi nga sa atin. Kaya ko rin to pinagawa kasi ididikit natin to doon sa mga lugar na pinupuntahan natin. So yun din yung main purpose kung ba't tayo nagpagawa nito. Ano sa tingin niyo mga chief? Okay din ba yung design? Ayan. Ano kaya? Ano kaya magiging version to ng ating riding jersey? Subok lang din naman, pero malay nyo, di ba? Magkaroon pa ng